No?
Ang init, diba? Tsaka
Saktong-sakto lang din ang init. So ngayon, ito yung parang Gotemba lang din sa Japan. Freeport outlet dito sa Lisbon. Lisbon, Portugal. Ay, Lisbon pala. Sorry. Mga kasama, Lisbon. Ayan. Pero yung iba, Lisbo. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yan. Lisboa. O, diba? So, ayan. Ito yung walk. This way. Ano ba? Shoes ba talaga? Lapitan nga natin to. Shoes nga, oh. Shoes kang literal. Ah. Ah, hindi siya shoes. Parang ano lang, dummy display. So dito, pagpasok na pagpasok mo dito sa entrada nila, meron dito yan, pre-love. Ibig sabihin ng pre-love, siguro mga ano yan,
Ito. Oh.
mga, mga ano yun, yung mga second hand <laughs> yata yun. Ay, hindi naman siya second hand, parang halo-halo yung tinda ron. No? Yun, may pre-love doon. Dito ang Hugo Boss. Ayun ang boss. Yan, boss. Sige, pasukin natin. Isa-isahin natin yan. Ano muna? Oh, may boss. Boss. Um, may Tommy. Tapos may Hackett. Yan. May Burberry. So, ayan yung Dockers, Levi's, Timberland. Tapos dito, ano, Escada. Yan. So, isa-isahin lang din natin. Ito, may mga ano rin dito. May mga Timberland, saka Ralph Lauren. Sa Ralph Lauren, medyo marami-rami ka rin makikita dito. Pero, babalik tayo sa Boss. Talagang Boss na lang siya, hindi na Hugo Boss eh. Dati, naging Hugo Boss. Pero, binalik nila yung original nila, Boss na lang. Balik muna tayo sa favorite <coughs> brand namin. Check natin. Oh, Calvin Klein. Hmm? thirty percent oh. Kumbaga, drop na yung price niya. May less pa. Dito naman, Kids Around. May Kenzo Kids. D K N Y, Hugo, may Hugo, may Boss. Yan, separate brand na si Hugo talaga. Dati combine yan eh.
Ito, Carolina Herrera. Diesel. Oh, sa mga panatiko ng Diesel brand dyan. Sa Carolina Herrera, napakarami nilang design, no? Dito natin binabagsak yung ano nila. Yung mga item nila na galing sa mga regular price. Oh, Burberry. Diba? Ito, maganda to. Burberry. Check din natin yan mamaya kung magkano yan. Ah.
Layo na sir.
Ang layo. Sabat, dapat sumama ka na.
Oo, para nakapag-W C ka.
Hmm. Ito, ang ganda rin nitong bag na to.
Yan.
Burberry. Fermento. Diba? Pero yun yung gusto ko, yung isang yan. Check ko pa kung magkano, pero parang pambabae, no? Nakapila siya sa pambabae na lines, eh. Check natin sa boss.